Pinalaya na ng korte sa Cagayan ang aktor na si Ricardo Cepeda matapos magpiyansa para sa kasong syndicated estafa. Eksklusibo siyang nagpakita sa News five para sa isang one-on-one interview. Nasa frontline ng balitang yan, si Julius Babao.
Halos mag-iisang taon na nang huli kaming magkausap ng aktor na si Ricardo Cepeda matapos siyang arestuhin sa Quezon City dahil sa kasong syndicated estafa laban sa isang investment company. Ang siste, nadamay siya sa kaso kahit naging brand ambassador lang siya ng nasabing kumpanya.
Nakalagay talaga, product ambassador ako uh, of a direct selling company. It turns out na may mga business dealings that itong mga complainants had with the owners or the owner, and then parang they invested.
Na malaking halaga.
Malaking halaga. Iba-ibang amount sila.
Na hindi mo na alam yon.
Hindi ko alam yun. Because it's not part of, hindi yan kasama sa business plan eh. Ngayon, itong grupo, when they made a complaint, biglang ang dami kaming kasama sa sinama nila sa accused.
Dahil sa aligasyong ito, labing isang buwan ding naghirap sa kulungan si Ricardo. Napapagaan na lang ang kanyang loob ng mga kapwa niya inmate.
Expected na pagdating ko, ayan na, yan na, Batang Quiapo. <laughs>
Mabait naman sila sa'yo.
Mabait, mabait. Ma- buti na lang, buti na lang nasama ako sa serye na yon. Lahat sila nanonood kasi.
Oh.
So sabi niya, paano yung, paano yung taping mo?
Sa paggulong ng mga pagdinig ng korte, mismo mga nag-aakusa ang nagsabi umanong hindi nila nakausap o nakaharap ng personal si Ricardo. Wala ding naipakitang dokumento o anumang magpapatunay na may direktang kinalaman ang aktor sa kumpanya. Kaya pumayag ang korte na makapagpiyansa si Ricardo at pansamantalang makalaya. Pero kahit nasa labas na, kalaban naman niya ang patuloy na pagkabalisa. Sa kabila nito, pangako naman ni Ricardo na sisikapin niyang bumalik sa normal ang kanyang buhay para sa kanyang pamilya.
Natago ko masyado. <laughs> My, my biggest worry was sila. How they would be able to take all the stress, all the, all the, all the negativity. Alam ko na, alam ko naniniwala sila. I would always try to assure them that don't worry about me, I'm okay. And it's just so nice to see that they were able to do it so very well. Thank you so much. Thank you, all of you.
Sa isa namang press conference kanina, kinumpirma ni Ricardo ang kanyang pagbabalik sa nangungunang programa sa bansa na Batang Quiapo.
Mga kapatid, ito po ang inyong K-Alaman Queen, Kalad Karen. Always remember na ang K-Alaman ay K-Yamanan. Kaya para sa latest showbiz news at dagdag impormasyon, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five. K? Okay.